Inhale. Exhale.
Ayun. Oh. Oh. Ay. Ayun. Oh. Ang sarap.
Ang lutong parang
Ang lutong.
grabe.
Sir, parang nawala yung kalahati ng stress ko sa buhay.
Wala yung kalahati ng stress.
Oo. Ang sarap.
Tanggalin natin yung buo.
Buo. <laughs>
Kabila naman. Oops. Mali muna. Ikot. Okay. Ready? May sumakit po ba?
Matigas lang din po.
Matigas lang. Oh. Relax lang. Relax lang. Bigay mo lang sa akin. Okay.
Ayun. Ang, ang sarap.
Stars.
Oo nga po. Isa lang ang tunog pero smooth talagang isang ano siya.
Hmm. Hmm.
Yan talaga inaantay ko sa liig, sa ano.
Oh, matagal mo nantay-antay yun, mama.
Opo.
Ano naman po ang nararamdaman niyo po niyan?
Guminhawa po.
Okay.
Ayun.
Very good.
Tumunog.
Pagbabagong nararamdaman niyo po.
Medyo gumaan na yung katawan ko. Yung parang may masakit. Ayun, no, wala na.
Mm-hmm.
Lalo na sa balakang.
Guminhawa po ba?
Oo, sa mga ganire.
Kanina po may mga binigay po kayong numbers na matataas. So, check po natin kung meron pa po. Okay po. So, sabi niyo po kanina, pag lumilingon po kayo sa kaliwa, sabi niyo may three.
Wala na, na parang malakid. Wala na dito.
Sa kanan po.
Wala na rin.
Pag yumuko, pag yumuko po.
Wala na yung masakit dito. Wala na.
Pag tumingala naman po.
Wala na, wala na.
Wala na. Pag inangat niyo po yung dalawang kamay niyo, sabi niyo may four.
Ay, wala. Wala na siya. Yung parang may humihatak.
Oo.
Wala na.
Pag ganun po.
Wala din.
Wala. <laughs> Pag gumanito po kayo, sabi niyo may masakit din eh. Number four.
Wala na. May, wala na yung bumabatak.
Pag nag-turn po kayo ng left, sabi niyo may number four din po.
Wala na.
Wala na po. Sabi niyo po may seven pag uh, nag, ano po kayo, bend. Ngayon, wala na rin po.
Wala na. Oo.
Sabi niyo may five pag namiliyad po kayo.
Ayun, wala na. Ito dati may matigas eh.
<laughs> Sabi niyo may five po pag nag-bend kayo ng kaliwa.
Wala na siya.
Sabi niyo may six pag nag-bend kayo ng kanan.
Oo.
<laughs> Wala na rin.
Oo, yung may para kasing nasa gitna. Wala na.
Puro zero na po, ma'am.
Oo.
May katanungan pa po ba bago tayo magtapos?
Wala po.
Wala na po. So, Miss Nadine, maraming maraming salamat po sa tiwala at ako po yung napagkatiwalaan niyo mag-adjust ng inyong pong buto. Maraming salamat po. Okay po.
Thank you po.
Wala pong ano man.